Janine Gutierrez, inirapan daw si Kim Chiu at Paulo sa naganap na Star Magic Ball. Grabe ang bitter sa couple. Hindi napigilang maglabas ng mga naging issue sa Star Magic Ball. Sadyang hindi deserve ni Kimmy ang ganitong pagtrato. Matatandaan na naging ex-love team ni Pau itong si Janine at hindi rin nagtagal. Bitter nga ba dahil sa laki ng pagbabago ng aktor? Once talaga naglabas itong si Mama Ogs, damang-dama na na maraming naganap. Ayon nga sa mga komento, hindi kasalanan ni Kimmy kung naging maganda ang chemistry nila ni Paulo Avelino. In fact, napabuti nga at grabe ang character development. Maging masaya na lang tayo sa love life ng iba. Walang makakasira sa KimPau, nakakadismaya lang. Bakit may mga ganyang tao na palaging nami-misinterpret itong si Kimmy? Napakabuti ng puso, never may inapakan na tao kaya grabe ang love at care ni Daddy Pau. Ayon pa sa isang komento, true pala kaya pala nakita ko yung isang video clip nakataas ang kilay ni Janine Gutierrez. Nakita pala niya ang KimPau at nakasalubong niya. Wala kasi siyang partner that night. Hindi kasama si Jericho Rosales. Basta, KimPau forever kami. Hindi magbabago iyon. Napaka-humble at mababait sa mga fans. At nabet ko nga ang kanilang mga galawan. Butihang puso din nila, eri matulungin in private. Hindi bida-bida na katulad na ibang artista. Nung sa inyo sa panibagong update.